Ipinapanawagan ngayon sa Kongreso na umaksyon na ang Pilipinas para protektahan ang ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Kasunod yan ang patuloy na konstruksyon ng China sa maraming bahura at isla roon na maaari umanong magdulot ng malaking banta sa ating bansa. Balita hatid ni Victoria Tulad.
Trying to repair the runway for the last
Nanawagan si Magdalo Party List Representative Francisco Ashley Acedillo na umaksyon na ang gobyerno, partikular ang National Security Council, para protektahan ang mga reef na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Bunsod ito ng sunod-sunod na pagkakadiskubre ng mga tinatayong estruktura ng China sa mga pinag-aagawang mga isla at mga bato sa West Philippine Sea. Wala raw kasing kasiguraduhan na papaboran ng U N Arbitral Tribunal ang Pilipinas at nasusundin ng China ang magiging utos nito.
Pagpatuloy ho natin ang pagpapatrolya ng ating Philippine Coast Guard sa dalawang kadahilanan. Una po, kailangan nating i-maintain ang ating presensya dito sa West Philippine Sea. Pangalawa, kailangan ho nating pangalagaan at bantayan ang ating mga mangingisda na patuloy na tinataboy.
Nauna nang ibinalita ng G M A News ang mga itinatayong estruktura ng China sa Gaven Reef at Mabini. Pero pati ang ibang isla roon may mga konstruksyon na. Posibleng isang runway na may sukat na tatlong kilometro ang itinatayo sa Kagitingan Reef. May mga permanenteng estruktura rin na itinatayo sa Chigua Reef, kabilang na ang isang airstrip. Ayon sa impormasyong nakuha ni Acedillo, isang artificial islet naman ang sinimulang itayo sa Panganiban o Mischief Reef noong Enero. Matapos lamang ng isang buwan, may sukat na itong mahigit thirty-two thousand square meters. Puspusan din ang mga konstruksyon sa Calderon at Zamora Reef na posible raw gawing military bases kaya lalong pinalalaki sa pamamagitan ng sand dredging.
Inaangkat po nila ang buhangin mula po sa ilalim ng dagat at ito po ay binobomba pataas doon po sa mga uh, inookupahan nilang uh, shoals and reefs. So yung mga dating uh, buhangin, bato at uh, mga maliliit na formations lamang ay ngayon naging mga isla na.
Sa oras na maging isla ang mga reef, lalaki raw ang territorial waters nito. Kapag nangyari ito, masasakop na rin ng China ang Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang B R P Sierra Madre at may nakastation ng mga sundalo ng Philippine Marines.
Ngayon, dahil ito'y magiging isla, ang ating pananaw dito ay gusto pong uh, i-extend ng China ang uh, territorial waters from twelve nautical miles to a two hundred nautical mile exclusive economic zone. Pagkatapos po ng Mischief Reef, kayang-kaya na po nilang magpadala ng naval at uh, air patrols para po i-blockade ang Ayungin Shoal.
Ang A F P iginiit na patuloy nilang binabantayan ang sitwasyon sa West Philippine Sea.
So we are doing everything uh, to improve the situation there.
Sinusubukang kunan ng G M A News ng pahayag ang Embahada ng China. Victoria Tulad, G M A News.